Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay talagang napakaraming kalingap ang kinilig dahil sa sinabi ni Miss Reychelle kay Kuya Roel.
Hindi po.
Hindi,
Baka nagtatampot.
Nasagot ko na.
Nagtatampot.
Nasagot ko na.
Nasagot mo na siya.
Nang sinabi nga ito ni Miss Reychelle kay Kuya Roel ay talagang kinilig ang lahat. Kitang-kita talaga natin na parang may something na talaga si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle ay ang ibig sabihin niya lang daw doon ay tungkol sa pag-unsend niya ng message. Ngunit para sa Kalingap team ay talagang kinilig sila sapagkat parang double meaning ito at ang meaning ni Miss Reychelle ay nasagot niya na si Kuya Roel. Kaya grabe nga ang kilig lalo na din ng mga manonood. Pagkatapos naman nito ay pinag-usapan nila kung lalabas daw si Miss Reychelle and Kuya Roel kapag wala daw taping sa Kalingap. Sabi naman ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay opo, lumalabas daw sila. Sabi naman ni Miss Reychelle ay may kasama naman daw sila at ito ang kanyang pinsan na si Trixie. Kapag lumalabas din daw sila ay kumakain lamang ang ginagawa nila at nagpapaalam din daw si Kuya Roel sa papa ni Miss Reychelle. Kaya kitang-kita talaga natin na napakabait at napakamagalang ni Kuya Roel na lalaki.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinag-usapan din nila ang tungkol sa monthsary daw ni Kuya Roel and Miss Reychelle, yung date daw na una silang nagkita. Namangha nga ang buong Kalingap team sapagkat alala pa ito ni Kuya Roel. Ngunit si Miss Reychelle ay hindi niya na daw naaalala. Sabi naman ni Kuya Roel ay normal lang daw ito sapagkat mas marami naman daw inaasikaso si Miss Reychelle. Kasi si Kuya Roel daw, nakafocus lang daw siya kay Miss Reychelle. Kaya kinilig ang lahat nang marinig ito.
Mas matandain. Ba't di mo man tinatandaan? Grabe ka naman.
Mas alam niya yung mansari.
Oo, di ba dapat babae ang mas may alam?
Oo.
Eh, kahit naman sa mga babae, bro.
<laughs>
Sila may tanda ng mansari eh. Minsan nalilimutan ng lalaki, pero si Roel, tandang-tanda mo.
Oo.
Kasi ito, maraming iniisip siguro.
Ah!
Mga pag-aaral, studies, school works, activities,
Ah, mga pag- Ah.
Ikaw siya lang.
Ikaw, sino iniisip, anong iniisip mo?
Si Reychelle ah.
Grabe!
Grabe, ano?
Grabe ang, ang sweet.
Gano'n na ba kayo ka-close, di ba?
Sa one to ten.
Siyempre, ah, one to ten. Gaano na, siyempre, nag-uusap din naman kayo, di lang naman sa vlog, di ba?
Gaano na ka?
Nag-chat kayo. Sa tingin mo, gaano na kayo ka-close? Ikaw muna.
Mm. Sa akin is ano, hindi pa naman kami actually na nagkikita talaga.
Ha? Hindi pa kayo nag?
Ah,
O parang natatawa siya.
parang
Ah.
ay sa akin is hindi naman kami actually na nagkikita sa personal ganyan kasi iniisip din natin yung ano niya, yung kanyang pang-araw-araw na ah, pag-aaral, no, dahil maaga yan na pumupunta ng school. Eh, sa akin ano lang, ah, through chats lang, yan, kumustahan, and kung may mga tanong man siya, ah, talagang hindi siya nag-hesitate na mag-ask sa akin. Pero if matagal akong nag- hindi nag-reply, <laughs> ina-answer.
Ay, na-unsend?
<laughs> Opo.
Pag
Pinag-usapan nga din nila ang tungkol daw sa pagka-unsend ni Miss Reychelle ng mga message kapag hindi ito nababasa ni Kuya Roel. Pagkatapos naman nun ay tinanong naman ni Kalingap Rab si Miss Reychelle kung may nanligaw pa rin daw ba sa kanya. Sabi naman ni Miss Reychelle ay opo. Nalungkot naman si Kalingap Rab para kay Kuya Roel. At sabi pa nito na paano daw at ano daw ang ipapayo ni Miss Reychelle kay Kuya Roel sapagkat hindi naman daw maka-first move si Kuya Roel sapagkat ayaw itong payagan manligaw ni Miss Reychelle. Talagang napaisip din si Miss Reychelle kung ano ang ipapayo niya kay Kuya Roel. At ang sabi niya daw kay Kuya Roel ay huwag na lamang muna dibdibin ang mga nangyayari. Natawa naman si Kuya Roel sapagkat kitang-kita sa kanyang mukha na parang hindi siya okay. Pagkatapos naman nito ay tinanong ni Kalingap Rab kung ano ang magiging reaksyon ni Kuya Roel kapag pinili ni Miss Reychelle yung iba niyang manliligaw. Sabi naman ni Kuya Roel ay okay lang daw sa kanya as long as kung saan daw si Reychelle mas masaya.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang natawa nga si Miss Reychelle sapagkat inaasar pa si Kuya Roel ng Kalingap Team. Kinakantahan nga ng Kalingap Team si Kuya Roel ng sad song dahil sa mga sinabi ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kitang-kita nga na parang malungkot talaga si Kuya Roel sa naging advice ni Miss Reychelle. Ngunit tinanggap niya ito at kitang-kita nga natin na talagang napakabait ni Kuya Roel sapagkat kahit hindi daw siya ang pipiliin ay okay lang basta't maging masaya si Miss Reychelle.
Opo, ah, pero pag oo, pag may
Pag natagal kang di nag-reply, na-unsend ka. Ano yung ina-unsend mo?
Wala. Ano po nung nagtatanong pa ako?
Ba't na-unsend ka?
Nasagot na.
Ah.
hmm.
Ay, may iba nang natanungan, pre.
Hindi po. Hindi po.
Hindi, nasagot.
Baka nagtatampot.
Nasagot ko na.
Nasagot.
Nagtatampot.
Nasagot ko na.
Nasagot.
Nasagot mo na siya. Totoo ba yun? Hindi kayo nagkikita?
Hindi. Hindi na po.
Hindi na. Bakit hindi na? Pero before nagkita kayo, anong ginawa niyo?
Opo. Nagkain.
Ah, kumain.
Nag...
Sino, sino kasama niyo?
<laughs> Si Beb tsaka si Kuya Roel po.
Ah, may... Anong masasabi mo doon, Reychelle? Parang nahihirapan si Roel kasi syempre di siya maka first move, no? Kasi bawal pa siyang manligaw.
Kasi meron.
Anong ma-advise mo sa kanya? Ayaw mo yan?
<laughs> Yum yun.
Ano ma-advise mo?
Huwag mo pong masyadong damdamin. <laughs>
Wow. Puso ko't sumisigaw, pati ang puso ko, damdamin ay umiiyak. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka.
Ibig sabihin, inamin niya, na-attach siya kaagad. Okay lang yan, bro. Okay lang yan.
Umamin ka rin.
Paano kung Roel, uh, uh, nag-eighteen na siya, then um, pinili niya yung isa. Anong respetuhin mo ba yun?
Oh, syempre naman. Support na lang ako. Ganyan. Pero kung siya talaga yung pipiliin niya, it's up to you. <laughs>
Ay, grabe. Gra- The last message.
Parang ano, nakakaiyak yung
Sabi niya, pagka it's up to you.
Wala. Hindi po the scripted.
Wala yung script mo. <laughs> Nagugulat siya. Nagugulat siya. <laughs> Nagugulat si Reychelle.
At kung ano ako'y tanggap mo na. Hindi
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Laman ang bawat panaginip ko.